Mula Paris patungong Gailly Farm ang limang tourist bus na ito lulan ng mahigit kumulang sa 300 Pilipino. Una nilang pinuntahan ay ang tomato plantation na sari-saring klase at hugis ng kamatis. Kada kilo ay nagkakahalagang €2.85, katumbas ng 160 pesos sa Pilipinas. Sila mismo ang namitas ng tanim na kamatis. Pero ang ibang prutas at gulay, hindi maganda ang kalidad. Ang pangsalad tulad ng lettuce, cucumber at talong ay mangilan-ngilan lang, gayon din ang prutas gaya ng mansanas na hinog sa pilit. May maswerte naman nakakuha ng prawns na pula at berde. Kwento ng isa nating kababayan, mas maganda pa rin ang prutas at gulay dito sa Paris dahil sa puno nila mismo ito pinipitas. Ito namang hanging strawberry plantation, hindi napakinabangan dahil nangamatay ang mga puno nito dahil sa heatwave noong nakaraang buwan ng Hulyo na umabot sa 38 degrees. Ang tanging maganda ang kalidad na napitas ng ating mga kababayan ay ang Baguio beans kung tawagin sa Pilipinas. Kitang-kita ang mabungang mga puno nito.
Ito mga sitaw naman ito. Kumbaga sa ano no, yung Baguio beans sa atin. Ayan. Magandang klase naman siya. At talagang di katulad ng iba, pag yung hinarvest mo, lanta. Kahit na nakakapit siya sa puno ano, nung puno niya. So far ito pa lang ang pinakamagandang gulay na hinaharvest dito kasi katulad ng mga kamatis, hindi rin gaanong maganda. Yung sa prutas naman, sa mansanas, hindi rin maganda. So itong mga sitaw na to, kaya mga marami tayong kababayan, minsan tigi isang plastic sila. So inaani nila rito. Tapos kikiluhin yan mamaya doon sa ano no, doon sa entrance para malaman kung magkano babayaran nila per kilo. Ayan, ang dami oh, ganda.
Bumili rin sila sa nagtitinda ng mga Vietnamese at Chinese national na nagbebenta ng gulay tulad ng talbos ng ampalaya, kangkong at upo. Mayroon ding singkamas at mais na lalagain. Second destination ay ang isang malawak na picnic and barbecue area. Nitong summer vacation, hindi na-enjoy ng mga kababayan natin sa Paris maging ang mga turista dahil araw-araw ay binabayo ng malakas na hangin at ulan ang lungsod. Gayun din ang mga nag-tour sa Spain ay nakaranas ng malamig na temperatura doon. Ayon sa France Weather Bureau, bunso dito ng climate change kaya hindi lang sa sektor ng agrikultura na apektuhan ng sobrang init ng panahon dahil ito ay pinagmumulan din ng wildfires sa bansa. Para sa BBM Movement, Dick Villanueva, Paris, France.
Join BBM Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa BBM Movement FB page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa BBM Movement, gusto namin busog ka!
BBM Movement. Bansang busog ang mamamayan.